Labing siyam na oras ang itinagal ng prosesyon ng Poong Itim na Nazareno ngayong taon. Mas maiksi kumpara sa dalawamput dalawang oras noong nakaraang taon. Pero sa gitna ng prosesyon kahapon, napansing natanggal ang isa sa mga potensya o yung sinag po sa ulo ng poon. At matapos ang siksikan at balyahan, santambak na basura naman ang iniwan ng mga namamanata. May report si Cesar Apolinario.
Nazareno, mawi tayo.
Buo ng unang iharap sa milyong-milyong deboto nito ang itim na Poong Nazareno, maging nang ilabas ito sa Quirino Grandstand sa pagsisimula ng prosesyon kahapon. Pero sa pag-usad ng prosesyon, kinuyog ito ng mga namamanata at halos matumba pa sa ibabaw ng andas. Kaya pagdating sa Concepcion Aguila pasado alas diyes kagabi, natanggal ang isa sa tatlong potensya, ang sinag na nakakabit sa ulo ng poon. May mga nagsabing nawala o ninakaw ito. Pero pinabulaanan ito mismo ng mga nagbabantay ng poon.
Natanggal yung pinaka, pinagkakapitan ng suksukan niya. So nung tamaan siya, nasalo naman agad nung isa sa official guard.
Ang chairman service ng Hijos del Nazareno Central na si Romy Rojas ang pumulot sa natanggal na potensya. Agad niya raw itong binulsa at itinago. Para sa mga deboto, mahalaga ang bawat parte ng poon. Kaya naman may ibang pinag-iinteresan ultimo buhok nito. Kahit nga ang lubid na ginagamit sa prosesyon, sinusubukang sirain ng iba, makakuha lang ng hibla. Sa paniniwalang milagroso rin ito.
Ah, dalawang klase kasi ang ano eh, isang deboto, isang panatiko. Yun nga sinasabi ko, ang isang panatiko, yun yung kumukuha ng mga hibla ng Nazareno, ginagamit panggagamot.
May nasira ho.
Yun lang uh, buhok niya kasi may mga ilang
Damit.
Yung panatiko na tinatawag nyo.
uh, panatiko na talagang kung makita niyo yung buhok niya, halos akala mo nasa bunutan.
Matapos naman ang prosesyon, tumambad ang santambak na kalat. Abot sa dalawampung truck ng basura ang nahakot mula Quirino Grandstand hanggang Quiapo. Mahigit limampung tauhan ng M M D A ang tulong-tulong sa paglilinis. Karamihan daw ng mga basura, mga pinagkainan. Napuno rin ng dumi at putik ang harapan ng Quiapo Church. Kaya para malinis, binombahan na ito ng tubig mula sa isang fire truck. Cesar Apolinario, G M A News.